Morning mga langga, ngayon naman ang topic natin is all about multiplication of fraction. So, kapag fraction lang, for example, we have three over seven times two over five. So, ito mga langga, ang gagawin lang natin, multiply natin yung numerator sa numerator at saka yung denominator sa denominator. Multiply na natin, we have three times two is, is equal to six, and seven times five is equal to thirty-five. Answer natin ay wala na naman siyang common factor. Hindi natin pwedeng, wala tayong number maihanap natin na pwedeng ma-divide sa six at saka sa thirty-five. So, ito yung final answer natin. Another example mga langga, we have three over eight times one third times four over five. So, ang gagawin lang natin yan, ganun pa rin. Lahat ng numerator ay ipag-multiply natin. So, we have three times one times four. So, all over eight times three times five. So, anong sagot natin dyan? three times one is three. Times four is twelve. So, we have twelve. So, sa baba naman, we have eight times three is twenty-four. Then, twenty-four times five is equal to one hundred twenty. Uh, sagot natin dito mga langga sa twelve over one hundred twenty. Di pa yan yung final answer natin dahil meron tayong number na pwedeng i-divide natin both sa numerator at saka sa denominator. So, unahin natin ang twelve. So, twelve can, uh, divided by twelve, uh, yan ay magiging one. Then, one hundred twenty divided by twelve, that would be ten. So, this is our final answer. Mga langga, halimbawa, hindi nyo alam kung ano yung common factor ng twelve at saka one twenty. So, ang gagawin nyo para mahanap nyo yung, uh, G C F ng dalawa or greatest common factor, gamit kayo ng continuous division. So, dito, ang una nating titignan ay yung isang number, yung, uh, nandyan sa loob ng, uh, decal sign natin. So, dyan, um, twelve at saka one twenty, syempre ang pinakamaliit, divide natin kung divisible ba siya one twenty. So, dito, divisible lang lahat. So, kapag twelve Ang ano mo, kaagad mong gamitin, kaagad-agad mong makuha yung G C F. Kasi one twenty divided by twelve is ten. So, dito, ito na yung G C F mo. Kasi, sa one at saka sa ten, wala ka ng common factor na makikita dyan. So, ang G C F, twelve lang. Kaya yan twelve. Pero, halimbawa, iba yung number na nakuha mo. Halimbawa, iba yung number na nakuha mo, hindi twelve kaagad yung ginamit mo. Ang ginamit mo, six. So, uh, twelve divided by six is two. Then, one hundred twenty divide natin sa six, ang sagot niyan ay twenty. So, dyan, hanap ka ulit ng, uh, pwede na natin divisible sa dalawang number kung nandyan sa loob ng, uh, radical sign natin. So, dito, so two na yung gagamitin natin. So, two divided by two, that would be one, then ten. So, ito, mga langga, uh, six at saka two, yung G C F natin is equal to six times two. Hindi na to kasali. Ito lang dito kasi itong number dito is divisible sa dalawang number. Tapos yung two naman divisible sa, uh, dalawang number din. So, ito yung G C F natin, yung dalawa. So, kapag wala na tayong mahanap dito na divisible sa, la, sa dalawang number, di na yan kasali sa G C F natin. So, G C F natin is equal to twelve. So, ganyan lang ang pagkuha natin. So, kapag may G C F na tayo, pwede na natin i-divide dito. twelve divided by twelve is equal to one. one hundred twenty divided by twelve is equal to ten. So, this would be our final answer. Kapag i-reduce mo into simplest form ang sagot natin sa fraction. Na yung tutorial natin ngayon mga langga. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo. Bye!